Oh, yan. Kaway kayo sa camera. Oh. Takot ka ba sa aso ko? Dito ako sa tabi mo para kitang-kita mo yung mukha ni Bullet.
Isang magandang araw, mga boss amo.
Yehey, putik na naman. Kaliligo nyo lang dalawa, ah.
Ito ang storya ng aking bonding kasama ang aking mga Rottweilers, Asong Gubat at Belgian Malinois.
Oh, laro. Yan. Sarap ng inom mo.
Marahil kayo din ay nagtataka dahil puro giants na lang ang aking pinapakita.
Yan. <laughs> Ano yan? Kopi ko.
At kagaya nga ng sinasabi ko palagi, hindi nyo kami maiintindihan hanggat wala kayo sa aming sitwasyon. Ngunit no excuses, ika nga. Sadyang talagang marami lang kailangang ayusin sa Giants.
Go.
At kahit na ganun, ay nag-aalat pa rin ako ng oras para sa ibang mga aso ko.
Bullet! Ano naman yan, di ba? Nawasa. O nawasak.
At sa packwalk nga namin ngayon, ay susubukan kong isama si Bullet sa mga babae at titingnan natin ang reaksyon niya kung siya ba ay mambubulog o hindi. At sadyang dominante nga itong si Bullet dahil ang inihian ni Lucy ay kanyang iihian din at may kasama pang sipa. Parang sinasabi niya na hindi lang dapat dito sa spot na to ang aking scent. Dapat ay mas malayo pa kaya ito ay aking sisipain. At sa packwalk nga namin na ito ay sina Alamid at Paraluman ay naka-off leash. Habang ang mga asong gubat naman na sina Pangarap, Diwata, Bahaghari at Asmus ay kailangan naka-leash. Gayon din ang aking mga Rottweilers. Ngunit sa bandang huli ay plano kong si Bullet at si Lucy ay hindi na nakaleash.
Okay. Go.
Sa packwalk ay di hamak na madaling dalhin ang mga sing size ng Rottweilers, Belgian Malinois at asong gubat. Mas madali silang makinig kumpara sa mga giants. Mas malamig ang kanilang mga ulo at ang away ay wala sa kanilang bokabularyo.
Okay. So, nandito tayo sa mga area ng matatahol na aso.
At kahit na kami ay dadaan sa mga matatahol na aso, ay walang mambabatak sa akin. Gayon din ang mga taong daraan, hindi ako nangangamba na sila ay mangangagat.
Hello, good morning. Makikiraan, ha?
Marahil ay marami ang tataas ang kilay sa eksenang ito. Ngunit hindi naman ako mag-o-off leash ng aso na alam kong kakagat. Si Alamid at Paraluman ay sobrang balanseng mga aso.
Ano?
Tawagin niyo akong baliw kapag ang naka-off leash ay si Russia o si Pyongyang at daraan kami na may aspin at may tao sa daan. Ang buod ng aking sinasabi ay dapat alam mo at kilala mo ang ugali ng iyong aso.
Alamid!
Nang sa gayon ay laging ligtas ang mga aso sa paligid at ang mga taong daraan.
Here! Oy! Here!
Shout out! Oh, kunin mo na. Uwi mo na. Shh! Hey! Paraluman! Huwag niyo lang titingnan, tsaka huwag niyo hawakan. Di maagat yan. Shh! Hey! Saan ba kayo? Dito kayo? Ah, magbubuko. Okay. Pahinga akong buko, ha. Oh, yan. Kaway kayo sa camera, oh. Oh. Oh, kaway, kaway sa camera.
Ang isa sa mga objective ko sa packwalk na ito ay kailangan naka-off-leash sina Bullet at Lucy. At ito ay aming nagawa, naka-off-leash na ang dalawa.
Paraluman! Here!
At itong sina Paraluman at Alamid na simula't simula ay naka-off-leash ay okay naman, kaso kailangan mo lang talagang bantayan at kailangan mong i-recall baka sila ay pumalaot at kung saan sila mapunta.
Alamid! Paraluman! Alamid! Lucy! Sumobra ka, ha?
Maayos naming nagawa ang packwalk at sa pag-uwi namin ay lahat kami ay kalmado. Walang away na nangyari. Hindi kagaya ng mga giants. Pagpasok nga namin sa farm ay sinalubong agad kami ni Covey. Marahil ang energy na aking pinroject sa packwalk na ito ay kailangan yun ang energy na aking i-project kapag kasama ang mga giants. O isa pang marahil, sadyang mahirap silang patinuin at pasunurin sa packwalk.
Yeah. Okay. Good dog!
Ang sinunod ko naman na bonding namin ay ang paborito ng mga matataas ang ball drive ng mga aso ko.
Out! Yes.
Ang play fetch o play ball. Andito sina Bullet, Lucy, Pangarap, Alamid at Paraluman.
Go! Out! Ay! Ay! Hingal na hingal na! Hingal na hingal na! Out! Out! Tama na. Baka ikay ma-heat stroke. Takot ka ba sa aso ko?
Oh sir, ang lalaki po niyan sir eh. <laughs>
Huwag kang gagalaw, ha?
Fly tayo dyan.
Ayan. Dito ako sa tabi mo para kitang-kita mo yung mukha ni Bullet.
Ayan.
Ang laki niyo, sir, no?
Oh. Oh, ulo, tumatabi sa'yo, oh. Oh. Hawakan mo nga isa, oh.
Ay, ako, sir, baka kagatin ako niyan eh.
Bigyan kita 1,000.
Hindi na, sir. <laughs>
1,000? Ayaw mo? Bibigyan kita. Ayan, hawakan mo. Sa ngipin. Oh, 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 oh.
Hindi na, sir. <laughs> Bakit may kamay pa ako eh.
Hindi, yan, oh, yung mangga. Putulin mo dun sa ano.
Ayan po doon, sir.
Oo.
Hanggang doon po.
Psst. Hanggang sa?
Yung 20 nakagalaw, sir.
O, basta ang putol, papugot na gano'n, yung wala sa taas, di ba?
Apo. Apo, sige.
Di ba nakaganyan yan?
Apo.
Ganun na yung tsura niya ngayon. Pag pinutol mo, para siyang flat top.
Apo.
Ah, sige. Pag ka munang gumalaw, <laughs> kasi pag gumalaw ka, ngaykay ka dyan. Pangarap! Pangarap! Yan, bagay na bagay ka dito. Parang bundok. Pangarap! Liga, pangarap! Meron ka ng bagong gagalaan. Liga.
Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panonood.
Pangarap! Ayun pala. Alamid! Go. Pangarap!